Pasalubungan mo ako ha.
Ano pa pasalubong ko sa iyo? Syringe.
Yung dugo mo na lang.
<laughs> Dahil kulang ang dugo mo, yung dugo ni Tito Arj.
Mahilig naman ako sa dinuguan. Dahil kulang dugo ni inay, paladagdagan natin kayo doon.
Ayan guys, meron siyang ano dito.
Hi, Mami.
Agenda.
May agenda siya dito, ang pangunguha ng gulay.
<laughs> Binili ko naman, binili ko naman. May free lang na okra. Oo.
<laughs> Guys, aray, magda-dialysis na naman si Tito Arj.
Ba't ganun nagpariban si Ate Des? Hindi niyo pa dinamay rin.
Ba, ewan ko dyan, hindi sumama eh. <laughs> Kasi mo naman ang mukhang buhok pa.
Pala.
Itatanong,
Huwag niyo ka lagi itutok sa buhok ko.
Oh, itatanong sa akin kung ayos daw ang buhok. Sadya naman gulo. Di kayo gulo.
Kaya nga. Oh, nay.
<laughs> Pwede niyo nga.
Ipa-braid mo nga. Maganda yung pag-braid.
Eh, ayaw mo kasi.
Nakangalay.
Nakakangalay. <laughs> Parang ano, pugad ng ano, ng ibon.
Pugad ng sabukot.
Ang pangit no, pag walang, ang pangit pag walang nilalagay na lotion no.
Ang haba ng buhok
Kaya lagi mong lagyan lotion.
Gandang babae nito eh.
No, sobra. Ba't ito'y nagaganito? Ang gandang babae nito noon eh.
Ano?
Ah, huwag bang hatiin din eh. May nahati ni kay call center
Nung nakakita ko sa call center, nakanghati ng din eh. Oo, inutas ko ng tawa.
Nung straight yan, agayaw ng ang hati.
Ako na nga nagmagandang loob kasi may pistola ka.
Guys, inihahatid naman po kami ng dalawang ano, Latina.
Guys, ako na nga ang nagmagandang loob.
Hinatid.
Hinatid ko ng helmet at may pistola. Napagmura pa ako. Tuloy yung na.
Thank you, be.
Bye-bye na, be.
Bye, bilisan niyo ang pagsasaksak din ng ano ha, ng dugo.
Ba't sobrang liwanag niya?
Ewan ko sa hype na
Bakla kasi hindi nag-nurse.
<laughs>
Kukunin na. Kukunin. Ay, kukunin na ng Panginoon. <laughs> Yun guys, patapos na. Patapos na siya.